Hello guys, magandang araw po sa lahat-lahat. Good morning, good morning. Ayan, kakatapos lang natin mga pi guys. Kaya uh, nandito na naman tayo sa ating trabaho. Ayan, siyempre magpapasalamat tayo sa ating Panginoon kasi uh, binigyan niya tayo ng buhay ngayong araw na ito guys. Pinagising niya tayo. Ayan, nandito na naman tayo sa ating trabaho ngayong araw guys. Ayan, nandito ako sa puno ng niyog kasi magkukupras kami guys. Ayan, ito pa yung aakyatin ko. Ayan, aakyatin ko pa yan guys. Napakaraming bunga. Ayan, yun yung trabaho namin dito sa bundok guys ngayong araw na ito. Magkukupras. Ayan, yung iba nandito na guys. Yung iba dito na sa ilalim. Ayan, dyan nanggaling guys oh, sa ibang puno ng niyog. Pero may hindi pa ako na na akyat ng mga puno guys. Marami pa tayong hindi naakyat guys. Yan. Ito yung dry run namin guys. Oh. Ayan, oh. Yung dry run namin. Sira-sira pa. Aayusin pa namin yan. Ito yung mga pinya guys. Wala pang bunga. <laughs> Wala pang bunga yung mga pinya ko dito guys kasi masyadong napakainit. Ayan, ayan yung ano ko guys oh. Yung trabaho ko nung nakaraang mga araw. Ayan, nagtatrabaho ako, nag-araro ako guys. Kaya yung araro ko guys, ayan, dito lang nakapark yung araro ko guys. Ayan, dito lang nakapark. Nakapark lang yung araro ko dito kasi walang ulan. Napakatigas ng lupa. Kaya tigil muna ako guys sa pag-araro. Ayan, babalik na naman ako sa pag-araro guys pag umuulan na. Para mahumok, ma, mahumok lang yung lupa guys. Malambot lang yung lupa. Ayan. Ito, ito lang yung small farm namin dito guys sa bundok. Ayan. Ayan. At siyempre yung ilog natin medyo tuyong-tuyo na. <laughs> Kasi hindi na umuulan guys. Ayan. Kaya habang nakapark yung araro natin guys, maghahanap muna tayo ng ibang trabaho. Magkukupras muna kami. Ayan. Para kahit papano may pangbili ng mga pagkain guys. Ayan.